Jeremy! Ay, napakagwapo. Manong-mano sa tatay, oh. Ay! Tuwa ka? Hmm? <laughs> Cristy, ngumiti, oh. <laughs> Hmm. Ayos ka lang ba? Nag-enjoy ka ba? Pasensya ka na kasi bago lang ako dito sa Maynila kaya hindi ko alam kung saan yung magandang mga pasyalan. Kung gusto mo pumunta sa iba, pwede ko naman kayong dalhin ni Jeremy.
Okay lang ako, hindi mo kailangan humingi ng pasensya. Kulang lang talaga siguro sa tulog kasi Baby Jeremy nagising kaninang madaling araw eh.
Hirap, no? Eh kung ganun, eh, di uwi ko na muna kayo ni Jeremy para makapagpahinga ka saka makatulog.
Sayang naman, pinaghandaan mo to.
<laughs> Hindi, ayos na. Mas importante yung mabuti yung kalagayan mo. Sa ibang araw na lang tayo mamasyal.
Sigurado ka ba? Okay lang sa'yo?
Cristy, ang importante sa akin, nakasama ko kayo ni Jeremy. Alam ko namang mahirap na palitan si Jordan sa puso mo. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa'yo na binigyan mo ako ng pagkakataon. Tara na, hatid ko na kayo.
Ah, Leon, salamat ah, pero bago tayo umuwi, pwede bang daanan natin si Tori?
Oh, sige. Oo naman. Sige. Ayusin ko lang yung gamit, ha? Si Jeremy.
Ah, sige. Ako na bahala kay Jeremy.
Ma'am, sir, this way po.
Okay.
Have a seat.
Salamat. Ah, Cristy, anong ginagawa natin dito?
Mm.
Anong ginagawa ni Tori?
Magpapasukat kasi siya ng damit. Eh, dito na rin yung mga entourage ng bride at groom nagpagawa.
Ah, okay.
Mm.
Cristy. Ayan sila.
Oy, ah, anak.
Cristy, sumama ka pa talaga dito, Leon.
Namasyal kasi kami ni Leon, Shaira. Kaya naisip namin kami nang sumundo kay Tori para hindi na namin kayo maabala. Alam naman namin busy kayo sa wedding preparations niyo.
Mm. <laughs> So, nag-date kayong dalawa. In fairness, no? Bagay kayo. Tsaka ang cute ng love story ninyo from enemies to lovers. Right, Han?
Um, anak, tapos ka na bang sukatan?
Ah, yes po, ma'am. Finish na po ako.
Oh, tara na. Mauna na tayo. Halika na, magpaalam ka na.
Ah, Chri- Cristy, pwede ba mag-C R muna ako bago tayo umalis?
Oh, sige, sige. Dito na lang namin ano, maghintay ni Tori.
Dito. Sige. Oh, doon tayo sa baby Jeremy, ha?
Kami na bahala sa kanya.
Han, wait lang. Kakausapin ko muna yung designer, ha? May sasabihin lang ko.
Miss ka ni Baby Jeremy.
Bakit ka pa sumama dito? Ha? Di ba may usapan na tayong dalawa? Ikaw pang nagsabi sa akin na mag-iwasan na tayo dahil hindi nila pwedeng malaman na magkapatid tayo. Tapos ano? Ha? Bigla kang susulpot dito? Susorpresahin mo ko?
Sabi kasi ni Cristy na susunduin namin si Tori, hindi ko naman alam na nandito ka.
First, umalis na kayong dalawa dahil hindi pwedeng makakutob sa atin si Jordan at si Cristy.
Huminahon ka nga. Lalo tayo mabubuko kung ganyan yung kinikilos mo. Hindi naman nila malalaman yung sikreto natin kung hindi tayo magsasalita. Saka huwag ako sabihan mo, kundi yung kaibigan mo. Delikado tayo kapag siya yung nagsalita.
Nakausap ko na si Leslie. Nag-promise siya sa akin na wala siya ibang pagsasabihan. Ngayon, ikaw, hindi mo naman siguro ako masisisi kung hindi ako masaya na makita kita dito, di ba? Kasi ang hirap gumalaw at magpanggap na ang daming nakatingin sa atin.
Anak, parang ang tagal ng Tito Leon mo. Hanapin ko lang siya, ha?
Sige po.
Ha? Pakibantay na lang yung bag ko, anak, tsaka si Jeremy, okay? Jordan, pasuyo kay
Kuya, makinig ka sa akin. Alam mo kung gaano ko pinaghirapan to. Makuha si Jordan. Ngayon, ikakasal na kami. Masaya na kaming dalawa. And I'm sure, ikaw, mukhang masaya ka na rin naman kayong dalawa ni Cristy. So please, parin mo na lang yung pinag-usapan nating dalawa. Huwag ka na makikita sa akin. Huwag na tayong mag-usap, itikom mo yung bibig mo. At hindi nila pwedeng malaman na magkapatid tayong dalawa.
Leon? Leon? Nandiyan ka ba?